Magandang araw po mga ka-Skippers TV. Ngayon po ay araw ng Biyernes at kami po ay pupunta na ngayon sa Bocaue Pet Market. Samahan niyo po kami. Tara na! Magandang araw po mga ka-Skipper TV. Welcome po Skippers. Ngayon po ay araw ng Biyernes dito sa Bocaue Pet Market. At siyempre po, maganda po ang sikat ng araw. Maganda pangitain po ito para sa araw ng Biyernes. Sana po ay magustuhan ninyo itong aming mga alagang pets po dito. At siyempre po, nag-start tayo from 6 a.m. hanggang 12 ng tanghali. Medyo nag-extend pa minsan. Depende po sa traffic. At sana po ay huwag kayong mahiya pumasyal dito. Marami po tayo alaga rito. Meron ako dito mga toy poodles. Dalawa na lang po magkapatid yan. Ayan, sa likod ko. At meron po ako dito mga British short hair na puro blue, magkakapatid. Tatlo po yan. Isang male at dalawang females. At pwede nyo pong tawaran. Negotiable naman po yan. So, samahan niyo po kami sa araw na ito. Marami po salamat.
Tapos yung Merle, binenta ko. Hindi, naka-reserve na yun eh. 20. Oo, sa bahay. Saan pa yun? Dagdag. Hindi, hindi pa. Babae, bigay na lang.
Wala ko, hindi ko Palawan eh.
Dagdag ng 5,000. Kahit 25.
Hindi ko Palawan yung gusto katapusan ng September kunin, magda-down 25 ko.
25.
Sabi ko, hindi ka ako nagpapaano na. Gusto ko Palawan eh, kita na, delikado aso nun. Kumapaw doon sa biyahe yung aso.
Ayan po sila, nabuhay bigla ang kanilang mga dugo kasi nakaamoy at nakadinig ng lagutok ng pagkain sa kanilang feeder. Ayan, oh. Ganyan po kagigil yung mga yan. Ganyan katatakaw. Ganyan kalalakas kumain po. So, ibig sabihin po talagang healthy sila. Papakita ko po sa inyo kung gaano kasiba itong dalawang to, ha. Yung mga kapatid po nito, ganito rin kasi siba, oh.
Matakaw to, diba?
Tama na yan, masyado marami yan.
Hindi yun, no? Matakaw.
Oo.
Ilang scoop yun?
Tatlo lang. Kalahati lang, huwag masyado marami. Okay na yan. Ayan, tingnan niyo po maya-maya konti, ha. Kung gaano kasi siba itong dalawang to. Ayan, oh, nakahol na, oh. Gigil na gigil na, oh. Talaga attentive na attentive, oh. Ayan po ang masasabi ko mga good eaters. Maya-maya konti po. Tayo, hindi hinihiwalayan yung pagkain, oh.
Kada kilos ng asawa ko talagang ano sila. Attentive sila ro, nakapokus. Focus na focus sila doon sa dog food. Ayan, oh, talagang nilalanghap nila yung amoy, oh. Naiyak pa, oh. Oh, kita niyo, oh. Oh, kita, oh. Diba? Hindi matigil, oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na po, ayan na. Tingnan nyo, ha. Tingnan nyo kung gaano kabilis yan, ha. Medyo naparami yata yung lagay ng pagkain.
Oo, parami.
Eh,
Sandali lang sa kanila yun. Ubus na yan.
ito naman po yung ating mga British short hair. Nako, lalakas din po kumain itong mga to. Grabe rin po yan. Ayan, oh. May electric fan pa sila, siyempre. Tigi-tigisa po yan. Ito rin dalawa, oh. Tingnan natin kabanata rito. Tingnan natin kabanata dito.
Nakakuha na naman si ano. Nakadulas na naman yung dalawang chow-chow.
Ayan po. Siyempre, ayan po ebidensya. Ubus na. Ang dami po niyan kanina. At siyempre, ang lalaki na naman po ng tiyan. Iinom naman ngayon ng tubig.
Lakas din umiyak.
Susunod niyan, alam niyo na kung anong gagawin. May pumasok sa bibig, may lalabas sa puwet. Ito pong mga ito, maya-mayang konti. Ganyan din.
Ano mo, kayong mag-ano. Ano pa na? Eh, ano mo na nga. Isa lang tayong alis, ha? Ang liit ng dila, kala ko liit ng dila.
Ito po, puro female daw po ito. Puro choco.
Ano ka, ba't ka
Kita nyo po kung gaano kaangas sa mukha nito, tsaka katawan, no? Ayan, oh.
Ano yan?
Bossing, ilang buwan na itong mga to?
Ito, 5 months.
Alin na 5 months mo?
Ito, 5 months.
5 months, ang liliit.
Pinablog mo na sana.
Ito, 18K lang, negotiable, complete vaccine na. Ang papers na ito, to process. ICBR. Ayan, 18K negotiable.
18K, ang angas ng dating, oh. Female.
Ito, female din, puro female. Ayan.
Puro female.
Kapatid niya, 18K lang din, negotiable.
18K din, negotiable. Kita nyo, oh. 5 months.
Oo. Ito, 5 months and a half, di nila kapatid.
Hindi kapatid, 5 and a half months.
Oo, kaya mas mura to, hindi lang naka-aircraft, 15K negotiable pa.
15K negotiable. Ano, dinidilaan pa kayo. Grabe, oh. Ayan po. Ano number natin, Sir Eljan?
Ang contact number ko, 0905-8633-280. Eljan Dre, pati sa FB.
Ayan po, ha? Taga Pandi ka ba ngayon?
Pande, Bulacan.
Oh, Pandi, Bulacan. Okay, salamat po. Meron tayong isa pa dito. Bully to, sir. Ano po? American Bully. Anong ano po nito? Classification nito? Standard, female. Ilan lang taon na po to? 2.5 years old. Mukhang proven na to, sir, ha? Proven once. Normal delivery. Pero kumusta? Mabait naman po. Mabait siya. Mabait si ate, oh. Proven once. Anong tawag sa kulay niya, sir? Red brindle. Oh, yan. Magkano po benta niyo, sir? 6K na lang. Proven once, 2 years old. 2.5 years old. Ang ganda, oh. Standard American Bully.
Kasya. Ito po ang ano ni Sir Homer Quiambao, ang FB page.
FB page number.
Ang number nyo ay
09055140235.
Ayan. Siya lang po kontakin nyo. Nandito siya ngayon sa Bocaue Pet Market. Salamat po, kuya.
Salamat po.
Nandito naman tayo sa pwesto ni Sir Fernando. Ito, English Bulldog. Angas na mukha, oh. Magkano dito sa English Bulldog mo? 25K na lang. Ano to? Male, female? Lalaki. Ilang taon na to? 2 taon, 25K. Male. English Bulldog. Ito, sir, mga French. 10K isa. May papel, wala. Ha, PCCI? Ilang buwan na to? 7 months old, may mga papel, PCCI. 10K na lang isa. Grabe, oh. Mga French Bulldog po yan. Ito, lilac fawn. At Choco Fawn. Yung isa, yung dalawang Choco Pied. Ito, Merle. Yan, oh. Ano mga gender nito, bro? Lahat lalaki. Dito sa Bully, 17 ang isa. Ilang buwan? 4 na buwan? Male, female. Isang babae, dalawang lalaki, 17 isa. Ayan. Ito naman. Ay, ito nanay nila. Ah, ito yung nanay. 25. 25K, ito yung nanay daw. Ito mga to. Ito. 25 lang din daw to. Ito 9 months, 25K, naka-aircraft na, kaka-aircraft lang, oh. Babae? Babae rin. Yung isang French na yan. 17. 17K. Ilang buwan na to, bro?
8 months, may papel. On hand, paper on hand. Ano tawag sa kulay na to?
5.
White, ang ganda oh. 7, 18,000. Nego pa yon. Ilang buwan na to? 8 months. Ayan oh, French Bulldog.
Meron pinabalot naman yung kuya. Puta kasi.
Ano number natin, bro?
0991-804 0991-804-9058.
Ayan. Kontakin niyo lang po si Mac, di kaya si Fernando. Brazilian Breeder. Thank you po.
Kano ang ganito mo?
Jack Russell po.
Russell, ma'am. 6K lang po, may bawas pa po.
Magkano?
6K.
16?
6K po. 6,000. Bawas pa po.
Kompleto na yan.
Ah, dalawa na po vaccine nila.
Dito?
Hawakan niyo, malulusog po ito.
Hindi ho, okay na.
Ah, pag. Pag pala.
Meron na akong ganyan.
Ito po, 8K, ma'am. 8K po, babae. Dalawa na vaccine.
Sa inyo pa rin yan.
Apo.
8K rin yan.
Ano sa iba? 8K din.
Ito po ang tanawin dito kapag marami na po na bakanting pwesto. Katulad po yung mga previous vlogs ko, yung contents ko. Bakante na po lahat yan. So hanggang doon. Pero kanina po punong-puno yan ng tao. Lalo na po yung side na yan. Yan sa may lugar ng jeep. At ang mga sasakyan po, lalo dyan sa dulong yan. Yan sa may court na yan. Ring ng basketball. Punong-puno po lahat ng sasakyan yan kanina hanggang dun. Hindi magkamayo po sasakyan dito, pati mga tao. Ayan po. At so far po, kakaunti na lang. Pero meron pa rin po mga ilang katulad ko, nagtsatsaga pa rin po dito. British short hair po, toy poodles. Ah, sila madam, mukhang may hinahanap. Di ko natin alam kung aso o pusa. Ang binibenta ni Kuya, mga exotic cat. Exotic Persian cat.
Magandang araw po ulit sa inyo mga giliw kong kay Skippers. At siyempre po yung ating motto, own a pet and win a friend. Huwag po natin kakalimutan. At siyempre po, sana huwag niyo pong kalimutan din, higit sa lahat, please subscribe po sa aking channel, Skipper TV. At sa ngayon po ay kaunti na lang po ang naiwan dito na mga sellers. Actually dito sa side namin na to, ako na po yung pinaka-last dulo, no po. At mapapansin niyo sa likuran ko, ayan, wala na. Ayun po, naiwan na tent na yon ay ititiklop na po yun mamaya. At saka siyempre po, yun po ay karinderya, no, kila ate. So dito po wala na, pero dito sa side ko kabila, meron pa pong mga naiwan, mga kasama natin, ayan. Tsaka doon. Ayan, at harinawa po ay makahabol pa tayo. May dumating pa pong customer na magkagusto po dito sa ating mga alagang British Shorthair, 3 months old, dalawang female at saka isang male. May mga deworms na po sila, vaccines na lang po ang kulang, kaya na po ang magtutuloy nun. Healthy po yan, malalakas kumain. Import po ang both parents, male and tatay at nanay. Tapos po itong ating alagang mga toy poodles, isang male tsaka isang female. Ang bigay ko po dyan ay yung male po, 7.5 na lang. Yung female po, 6.5 na lang. Ayan po, binaba ko na po ang presyo para po lahat tayo masaya. Ano po? So, wag po ninyo kakalimutan po mag-subscribe. Please subscribe po sa aking channel. At sana po, kung kayo po ay may question or comment, please comment down below. At pwede niyo po akong kontakin sa akin pong FB page, which is Skipper Dean TV. Ang background po nun ay background profile picture ay toy poodle na nasa loob ng pet traveling bag. Tapos po, yung aking pinaka-profile picture ay yung logo ko, bilog. Tapos meron siya, ang kulay niya ay reddish pink. Tapos may nakasulat na Skipper TV. Ayun po, huwag po kayo magkakamali. Ano po? Kasi marami po akong mapapansin ninyo kung titingnan niyo yan sa YouTube channel or sa YouTube, marami po akong kapangalan doon, Skipper TV. May Skipper Dean TV rin. Ano po? Skipper TV, ganyan. Ano? So, yun po yung aking logo. Ulitin ko. Bilog po siya na ang paint niya ay reddish pink, tapos may nakasulat na Skipper TV, tapos mayroong drawing na mountain bike at saka dirt bike. No? Tapos may maliit na picture din ng Chihuahua ron. Yun po yung distinctive mark ng aking YouTube channel. At sa darating pong linggo, siyempre po sa grotto po tayo. So once again po, maraming salamat sa inyo mga ka-skippers. Ito po si Skipper TV na muling nagpapasalamat sa inyo. Salamat po sa pag-subscribe. Have a great day po. Maraming po salamat. Goodbye po.